Mga Lods, nakakagulat si Aya. Alam niyo mga Lodi, sabi ko, ano ba yan, Yang? Umutot ka? Sabi niya, upo. Eh?
Hindi, hindi.
Hindi. Eh, ba't ka ako nag-oo kanina? Yang pa, ano?
Ito lang, oo.
Oh, oo, oh, oh, yun na nga yun. <laughs>
Hindi lang naman, nasagot lang naman ako, oo.
Oo, pero ibig sabihin, sumagot ka kasi, di umutot ka.
Ano yung kulay ng paa mo? Ayan? Ayan.
Oh, di ba? Umutot ka nun. Tignan mga Lodi, oh, hindi na siya nakinig kasi umutot na mo, oh.
<laughs>
<laughs> Maraming laman? Sabi mo, excuse me, pasensya na po. Hindi, bawal yan sa sabi mga Lodi. Bawal yan. Sabi, sorry po yan. Very good. Cover mo. Cover mo kasi bad yan. Oh, yan, yan. Doon. Excuse mo yung mga Lodi. Oh, ganyan. Oh, wala na. Hmm, yan. Umutot siya mga Lods. <laughs> Hindi napigilan kanyang utot. <laughs> Oh, nasaan ka na?
Ano?
<laughs> Sabi mga Lodi, sorry. Eh, sabi mo, hindi ko napigilan po yung utot ko. Sabihin mo. Sabi ko, hindi po, hindi ko po napigilan yung utot ko, mga Lods. <laughs> Mga Lodi, ganyan yan siya pag ano, alam niya na ano mga Lodi, oo, ganyan yan siya, alam niya na ano niya, kasalanan niya, yung meron siyang ano na mga bagay na na ano niya.
Ay, step?
Ha? Mm. Mm. Hindi na pinapansin yung utot niya, mga <laughs> Lodi. Iniba yung topic niya, mga Lodi. Oh, pasensya, oh, may na mga Lodi. Ganyan yan siya. Pag alam niyo niya, mga Lodi, ibahin yung topic. <laughs> Mawala na yung kanyang utot. <laughs> Bye, mga Lods! <laughs>